Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So ayan po, kung nakikita ninyo, mayroon po tayo dyan na uh, pritong isda. Yan po ay natira namin kaninang tanghali. So yan po ay ating hihimayin. Tatanggalan lang natin ng tinik. Isa-isa, ayan. So ubusin natin yan guys para hindi sayang yung ating pritong isda. So lahat ay tatanggalan natin ng mga tinik-tinik. Ayan, siguraduhin lamang po natin na mahimay natin ng maigi yung ating isda para safe sa ating pagkain. Ayan, o diba? Lalo na pagka mayroon tayong Uh, mga bata. Ayan, so ganyan lang po yung aking paghimay-himay dyan. Kinakamay ko lang, mas maiging kinakamay para mararamdaman talaga natin yung tinik. Masimot natin yung mga maliliit na tinik ng isda. So, pagkatapos nating uh, nahimay, ayan, nakahanda na rin po pala tayo ng mga sangkap. So, yan po ay hahaluan lang natin ng sotanghon. Nakaready na rin po siya. Yan po ay nahugasan ko na yan at uh, binabad ko lang ng panandalian ng tubig para magupit natin. Yan po yung ating hinimay kanina. At simpleng sangkap lang po yung ating ihahalo dyan. Mayroon tayong sibuyas, bawang, sibuyas dahon, luya at ayan, sibuyas. Ayan, pasulit-sulit na yan. At dahil handa na yan siya, mag-umpisa na tayong maggisa-gisa. Ganun. Ayan. So, habang nagmarites tayo dyan, naghanda na rin po pala ako ng kawali. Ayan. Siyempre, may assistant tayo, kaya mabilis ang galawan. Ayan, nilagyan na rin po yan ng mantika at yan po ay mainit na. So, igigisa na rin po natin dyan yung ating mga inihandang simpleng sangkap katulad ng luya na hiniwa natin. Ayan. Ayan siya guys, uh, mikos-mikos lang po hanggang lalabas ang aroma. At syempre next na rin po natin yung ating inihanda na uh, bawang at sibuyas. So ayan, mikos-mikos po natin ulit yan hanggang lalabas yung kanilang kanya-kanyang aroma bago natin ilagay dyan yung ating himay na pritong isda. Ayan. O diba himay na himay yung ating pritong isda. Ayan. Safe na safe na yan kainin sa ating mga bulalets dahil wala na talaga siyang tinik.
O, ganon yung teknik ko magluto. Charot lang. Ayan, depende din po sa atin kung paano tayo magluto. Ganon. At lagyan natin yan ng pamintang pino para naman uh, mabango-bango naman po yung ating niluto kahit isda lang. At lagyan natin ng turmeric powder. Ayan, nilagyan ko ng turmeric powder para may kaunting kulay yung ating sotanghon. At ayan po, mikos-mikos lang po ulit. Ayan, gisa-gisa bago natin ibuhos yung ating nakaready na sotanghon. Ayan, o diba? Yung sotanghon guys ay ginupit-gupit ko na yan para hindi naman po tayo mabubulunan sa pagkain. O diba? Nanilaw-nilaw yung ating uh, sotanghon. At ayan, binuhusan ko lang po ng tubig. Yung tubig na aking ginamit ay mainit na yan. Ayan, para mabilis maluto yung ating sotanghon. Actually, madali lang naman maluto yung ating sotanghon dahil nakababad siya sa tubig. Kaunting kulo lang yan. Ayan, at syempre takpan po natin ng uh, panandalian. Mas maiging takpan para mas mabilis maluto yung ating uh, sotanghon. Ganyan. And then syempre, silip-silip po. Ayan, so kulong-kulo na po siya at uh, medyo luto na yung ating sotanghon. Naglagay na rin po ako dyan ng uh, chicken cubes. Chicken cubes yung aking nilagay para naman mangangamoy chicken yung ating uh, niluto. Kahit isda yung halo. Ayan, o diba? So yan po ay malapit nang maluto. Hinahalo-halo ko lang po siya ng uh, panandalian. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung ating video at maingay na naman po. Kahit po ay nagbo-voice over tayo ay may mga sasakyan na dumadaan kaya hindi po natin talaga maiwasan na maingay. At yan po pala ay nilagay ko na po yung ating sibuyas dahon. Yan yung kalahating hiwa na sibuyas dahon. Nagtira lang ako ng kalahati para sa ating uh, pang-toppings mamaya para sa ating pang-thumbnail. Ayan, o diba? Para naman medyo maganda-ganda naman yung ating thumbnail tignan. So ayan, dahil luto na siya, ililipat na po natin sa ating lagayan. O diba, sinisipsip ng sotanghon yung ating sabaw. Kaya kaunti na lang yung natirang sabaw. Ayan, malapot-lapot na siya. Ayan, kahit isda lang yung halo niyan guys, masarap yarn. Ayan, so yung natira nating sibuyas dahon, ayan, ibububod na natin dyan sa ibabaw. O diba, ang ganda tingnan. Ayan, <laughs> charot lang. Ayan, so maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. So dahil handa na yung ating ulam, kami po ay kakain na. Hindi ko na pinapakita sa inyo yung aming pagkain dahil Focus kami sa aming pagkain. Ayan, bye-bye everyone!